Patay ang isang lalaki habang isa ang sugatan sa alitan na nauwi sa pananaksak ng magkakabarangay sa San Mateo, Camaligan, Camarines Sur alas diyes trenta y singko ng gabi nitong Lunes, Mayo twenty-six. Kinilala ang nasawing biktima na si alias Romel, kwarenta y sais anyos. Batay sa investigasyon, naglalakad ang biktima kasama ang lalaking pinsan nito nang madaanan at pagtripan ng nag-iinumang mga suspect na kinikilalang sina alias Solomon, trenta y kwatro anyos at alias Binay, trenta y singko anyos. Umiwas naman daw ang magpinsan. Subalit nang pauwi na ay muling nakasalubong ang mga suspect at bigla na lamang pinagsasaksak ang biktima. Napag-alaman na may maliit din na balisong si alias Romel na ikinasugat din ng suspect. Napuruhan si alias Romel habang nakahingi naman ng tulong sa barangay ang pinsan nito.
Multiple yung saksak, ma'am. Pero yung ginamit nila, ma'am, maliit lang. Parang ganyan, ano lang, ma'am. Parang balisong baga, ma'am. Kaya parang ganyan lang, oh. Pares man kasi sila, ma'am, may ano, may patay.
Agad na isinugod sa ospital ang mga sugatan subalit hindi na sinuwerte pang mabuhay ang biktima.
Sa ganito po, kung halimbawa, iinom po tayo, ah, wag na po sa kalsada kasi bawal po yun. Bawal po uminom sa kalsada kasi kung ganyan po na, no, sa loob na lang po ng bahay, uminom, tapos wag na pong lumabas para hindi mainit sa ulo. Sa, baka, at sa kainitan ng panahon natin, baka nadadagdag pa yun na mainit ang ulo natin. Kung iinom po, sa loob na lang po ng bahay din. Kung nagkakasayahan po, pwedeng sa loob ng bahay. Wag na po sa street kasi bawal po yun. Then pag nakainom na po, pwede matulog na lang po. Wag nang lalabas.
Nahaharap ngayon ang dalawang suspect sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.